Guys, for today's video ay mangunguha tayo ng batong. First, na bunga po ito. Sitaw kung sa Tagalog pala, batong pagbisaya.
Nana di bunga. Dali ara.
Yes, ayan oh.
Harvest na na tubibi.
Uh, harvest and harvest, harvest and good kay mga tigulang man ni siya.
Daghan na mo dahil bunga.
So, ayan. Okay, akong bunga, uy. <laughs> Picturean gyud ba? Mm, tapos na. May okra pa kami pero nawala yung bunga. Nagulay na. So, konti lang naman to pero sure akong masarap to, masarap. May kalabasa pa ako sa ano na, na naiwan kahapon na gulay ko. So, much better. Mm, mga batong. Kukunin ko yon. Kalabasa plus sitaw equals masarap na ulam. Yan. Gulay. Gulay is life talaga naman eh. Di po ba? Are you agree with me? <laughs> Do you agree the idili are you? <laughs> Uunahin ko lang pagpitas yung mga ano, yung mga malalaki na. Kasi yung iba maliliit pa eh. Ito, ito. Ito yung sa, yung sakto lang sa gulang. <clears throat> Merong bumaba. I, ay. Ay, ano yun? Hirap pala. Hirap. Nakahawak ng ano, ng kamera, tas na kumukuha ng bunga ng ano. Ay, natamakan. Naapakan ko ata. So, ayan na. Tara! Oh, haba niyan. Talang! <laughs> Tapos kuha din tayo ng konting saluyot. Hatid ko muna to sa bahay. Malapit lang naman sa bahay. Backyard garden nga lang.
Tapos may kamatis. Tapos may ginamos. Bagoong. O, kuha muna, ta- kuha muna tayo ng ano, sisidla ng ano, saluyot. Kasi kalabasa plus batong plus saluyot. May okra pero maliit pa eh, kawawa pa. <laughs> Kukunin saluyot. May maraming dahon kasi ng saluyot, guys. Sarap niya. Sobrang sarap talaga. Paborito ko yung saluyot. Yan. Mm. So yan sa mga dahon na paborito ko. Maraming saluyot dito na tumutubo sa paligid kahit hindi mo itinanim. Paano na lang kaya kapag tinanim mo pa? Ayan, saluyot. Oh. Ang dami. Ayan, saluyot yan. Kaya, kapag gulay ang pinag-uusapan, saluyot yung panalo dito. Panalo kasi ang dami ng saluyot. Hindi mo na kailangang itanim. Kusang tumutubo. Yung kakain na lang yung kulang. Kahit araw-araw pa akong nangunguha ng dahon, eh, may dahon pa rin akong nakukuha. Kasi nga, mabilis magdahon tong saluyot. Tapos, lagyan din natin ng ano, Chinese malunggay. Pagkatapos dito sa saluyot. Uy, nalaglag. Huwag kang malaglag, pare. Huwag naman. Uy, may batong pa isa, oh. Bukas na lang yan. Shh. Ayan, saluyot again. So, dami. Madami nga saluyot dito. Paumbok-umbok. Wow. Tapos, Chinese malunggay. Ito naman yung Chinese malunggay. Ay.
Ganito lang palagi ulam ko. Pag wala pera, saluyot, Chinese malunggay. Yung batong bago lang kasi bago kakatanim lang. Unang bunga pa nga lang yun. Pero yung palagihan kong nakakain, nakukuha dito. Ito talagang Chinese malunggay. Ayan o, madami kasi sila. Kusang tumutubo kahit hindi mo na ano yun. Ayan o. Chinese malunggay yan. Pwede dahon, pwede naman ano. Pwede dahon, ganito dahon eh. Tapos ganunin mo lang. Mm. Yun. Pero paborito ko yung ano, yung baby na ano, udlot at tawag, udlot. Ewan ko ano sa Tagalog to, basta yung sa pinakadulo. Kasi malambot siya, tapos nakakain. Para din siyang batong. Chinese malunggay nga. Yan, konti-konti lang kasi nga. Dalawa lang naman kami kumakain ito. Dalawa lang kami sa bahay. Meron din dito. Ayan. Lahat yan Chinese malunggay. Walang ata ang kumakain ito dito. Yung mga kapatid ko, di ko naman nakikitang kumuha ng ganito. At lastly, kuha tayo ng ano, alugbati. Kung hindi naman yun kinuha ng kapatid ko, di may alugbati tayo. Sa bakuran ko kasi tinanim. Sa bakuran nila. Kasi maganda ang space dun. Ayan. So, sakto na yan. Para may babalikan pa tayo bukas. Huwag natin ubusin ng sa isang beses lang. Maawa naman ako sa gulay eh. <laughs> Konti. <laughs> Hoy, Aling! Good morning! Oh, ayan. So, the next stop is yung alugbati. Tingnan mo naman yung alugbati na maliit. Oh, mag-picture na naman tayo. Ganun talaga eh. Paano ba? <laughs> Uy, ano yun? Ay! Buntis ba ang kapitbahay namin? Buntis ba? Pinutol na para diretso. Tapos kuha din tayo ng konting dahon. Masarap talaga ito, no?
Kulot. Mawala na ito tambal ha, mawala na. Lia. Lia. Tubig ha. Eh, naray mo baon dali oh. Tawag ka Lin. Naray mo baon dali.
And I don't know what I would do. Making love out of nothing at all. Yan.
Dili kulot kay magkaon ta kami gamit tambal. Dali.
Ipapulupot natin to sa malunggay.
Dili kay makita. Dili ka pwede may na magtambal kung dili ka mohab-hab. Ay ay ka nabata ka. Lin, picture sa takaling be. Talikod balik, talikod. Talikod ba, talikod. Talikod ba, talikod ba, talikod.
<laughs> Iiwanan pa talaga. Kunin na lang natin. So, ayan.
Talikod din, talikod. Ito ka, Leon te.
Yung, bakod na yung. Uy, bakod na. Awa mo na sila klase di ay tuod.
Wala dayong.
Ah! Wala pa! Wa pa ko kasend ay. Wa pa ko kasend.
Ay.
<laughs> Kani, sige ra. <laughs> So, ayan po. Gulay natin ngayon. <laughs> So, ayan po. Thank you so much. Lulutuin ko na kasi. <laughs> Thank you so much. Lulutuin ko na yung gulay. Kaya, stop na po tayo sa video. So, thank you so much everyone for watching. Bye-bye.